Ang saya at tuwa talaga natin ay hindi yung tawag ng mundo, kundi ang tawag ng Diyos. Pag alam mong tinawag ka at hindi mo sinunod yon, hindi po kayo matutuwa. Hindi po ma- nagiging vacuum, nagiging empty. Empty yung buhay mo habang ika'y gumagawa ng ginagawa mo na hindi sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya dito ko naalala yung sinabi ni, ni Saint Augustine, di ba? The famous Saint Augustine, sabi niya, sinubukan niya ang mundo. Lahat ng sarap ng mundo, tinikman niya. Pero he was, it was empty. Wala siyang saya at tuwa na natagpuan doon. And he realized in the end na ang tunay na tuwa at saya is when he acknowledged Jesus Christ, when he found Jesus. My heart was restless until it rests in Jesus.